Ngayon, mayroon na naman akong ipapakita sa inyo. Hoy, panoorin nyo ako. Mayroon akong ipapakita na naman sa inyo. Kung anong tawag to sa inyo. Hulaan nyo to kung anong tawag sa inyo. Makinig ka. Bakit ayaw mo makikinig? Makinig ka sa akin, ha? Para hindi ko tumasampal sa iyong mukha to. So, ba't tinawanan niyo ako? Patawa-tawa ka, kaya ano, hindi pa ako sikat. Kasi mababa pang Diyos. Ha? O, ito, hulaan mo to. Para hindi ko masampal sa mukha mo, ha? Hmm? Ha? Sampal ko sa mukha mo, hindi mo ito hulaan. O, anong tawag ko sa inyo? Yung hinahawakan ko. O, ano yung tawag sa inyo? Makinig ka! Ha? Pag di ka nakikinig sa akin, talagang isampal ko talaga to sa ano, mumukha, pag mumukha mo. Ha? Kinig ka. O, ito.
Bebe?
Anong tingin niyo to? Hulaan niyo to. O.
Bu?
Ito, pangalawa. Hoy, makinig ka! Bakit di ka makikinig sa akin? Makinig ka ng maayos. Pakinggan mo ako. Di ba ako paniwalaan kasi wala pang views na ako. Hindi pa ako sikat. Ito, panoorin mo to kung ano yung tawag sa inyo. Yung hawak ko. Hulaan mo to, ha? O. O, ano, ha, ha, ha? Kinig ka. Hmm? Para hindi ko ito ipalo sa ulo mo, ha? Palo ko to sa'yo para matino yung utak mo, ha? Hmm. Ito. Hulaan mo yan kung ano yung hinahawakan ko, ha? Hulaan mo yan, ha? Oo, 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 oo. Oo, hulaan mo yan. Oo, kung ano yan. Ha? Ito, pangatlo. Hulaan mo yan, hoy. Papakita ko na sa ano, ilapit ko na sa video, oh. Hulaan mo yan, para hindi ko, ay, sampal ko yan sa mukha mo. Oo, mm, bakit ganun ko yan? Oo, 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 ha? Sampal ko yan, oh. Hulaan mo yan kung anong hawak. Kung ano yung hawak ko. At saka, hulaan nyo yan kung anong tawag sa inyo. Oh. Ayos na. Oh. Ito. Pangapat. Ito, hulaan mo yan kung ano yung tawag sa inyo. Luzon, Visayas, Mindanao. Kung ano pa. Kung alam ninyo yan. Oh, ito. Oh, papalapit ko na sa inyo. Hulaan mo yan para hindi ko masampal yan sa mukha mo kung ano yan. Tawag sa inyo. Ha? Oh, hindi na, malapit na yan, oh. Oh, malapit na. Ipalapit ko na sa ano, sa video para makikita niyo ng maayos, ha? Oh, ano yan tawag sa inyo, ha? Hulaan nyo lang yan. Oh, ito. Ha, hulaan mo. Huwag kang makinig ka, hoy. Makinig ka sa akin. Manood ka. Ikaw manood sa akin. Ah, basta. Patayin ko na yung ano ko, video ko para wala nang manonood sa akin. Manood ka sa akin, hoy. Comment ka. Ha? Comment ka kung anong tawag sa inyo yan. Ito. Oh, ito na. Oh. Pangapat. Ito. Hulaan nyo yan. Makinig ka. Manood ka. Tingnan mo ng maigi yan kung ano yung tawag sa inyo. Ha? Huwag kang magbulag-bulagan dyan. Huwag kang magbingi-bingihan. O sadyang bingi ka lang. Huwag kang, huwag kang magpabingi-bingi. Ayusin ko yung tainga mo. Ha? Ha? Kutyutin ko yung ano mo, yung tainga mo para ma makikita mo lang, para makarinig ka. O, ano yung tawag sa inyo?